Magandang araw mga kabugis, akong muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. Mahilig po ba kayo sa mga bougainvillea na kagaya ko, mga bougainvillea dito na ganyan? Ayun po isi-share ko sa inyo kasi pagka may ganito na yung bougainvillea ninyo, hindi ba mga payat na siya, mga matutulis na yung dulo niya, at kung mamulaklak siya, konti-konti na lang, dito na lang sa ibabaw. Ayan. Ngayon kailangan natin gumamit dito ng dalawang klase na ng abono. Gagamitin na natin dito kasi payat na siya. Ayan ang isi-share ko sa inyo. Pag nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, at subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para mag-updated kayo pa sa mga susunod kong video. Ano po natin gagawin, babawasan na natin ang mga sanga, pero yung mga dulo lang para mabilis siyang mamulaklak. Yung mga payat na ganito na, tatanggalin na natin. Dito lang sa may dulo para magpanibago na siya. Huwag lang natin isasagad kasi pagka nasagad, matagal siya bago mamulaklak. Tatanggalin natin yung mga ganito. Oh. Yung mga pinagbulaklakan. Hindi naman natin isasagad masyado. Ayan. Ngayon, yung mga mabababa na natira yung mga pinagbulaklakan, tatanggalin na rin natin para magandang tingnan. No? Okay, dito, tanggalin na natin. Dalawang klase ng abono ang ilalagay natin para lumusog siya. Hindi ba dati isa lang nilalagay natin, pero ngayon pagka ganitong payat, dalawang klase na ng abono ang ilalagay natin. Linisan muna natin para mas maganda.
O, matapos natin na malinis na ganyan, ayan, malinis na, di ba? Ngayon, aabonuhan na natin yan. Ito yung dalawang klase ng abono na gagamitin natin. Kasi masyado siyang payat, kaya dalawang klase ng abono ang gagamitin natin. Ito yung triple 14 na pampabulaklak. Kasi kailangan natin mag-abono kasi tapos na mamulaklak, mga payat na yung mga sanga niya, di ba? Gagamitin natin siya ngayon ng urea para lumusog siya. Kasi talagang payat na siya. Ito yung urea. Ngayon, gagawin lang natin dyan. Kasi itong urea, pampalusog, pamparami ng sanga. Ito namang triple 14 na lagi natin ginagamit, pampabulaklak. Ngayon, paghahaluin na natin siya. Ganito lang ang ating gagawin. Kukuha tayo ng isang kutsara dito. Pero ito hindi naman natin uubusin dyan sa isang pot. Para makahalo lang tayo ng maganda. Isang kutsara din sa urea. Gagawin natin, ihahalo natin na maigi na ganyan. Ayan ang iabono natin dito ngayon. At tatantyahin nyo, ito mga isang kutsara, kakamayin ko na lang para lagyan natin kahit na dalawang side lang. Pwede rin na apat. Ayan. Tansyahin lang natin na mga isang kutsara ang malalagay. Kaya natin hinaluan ng urea, sabi ko nga pampalusog yan, pamparami ng sanga. O, pagkatapos ng ganyan, eh konti lang naman. Siyempre agad-agad, didiligan natin. Saka huwag natin ilalagay dito sa may puno niya. Dito lang sa may gilid. Pwede rin naman yan na hahaluin nyo sa tubig. Ganun din ang halo. Saka nyo ididilig. Siya rin, parehas lang din. Pero ito, pwede rin ito. Maganda rin, ganito din. Kasi ito, yung triple 14 niya, mahuhuli siyang malusaw. Unti-unti siya na papasok doon sa loob ng ugat niya. Yung urea mas mauuna. Kaya kahit medyo marami-rami yung nilagay natin, kayang-kaya niya kasi unti-unti naman siya na malulusaw. Kahit na maulanan, dahan-dahan pa rin siyang malusaw. Ngayon, kailangan natin diligan yan.
Ang matitira dyan, yung urea, mas mauuna yan na malusaw. Yung triple 14, mas mahuhuli. Kaya hindi siya mabibigla sa abono kahit na isang kutsarang ilagay natin. Walang pagkakasobra. Kaya mga 2-3 araw, lusaw na rin yung triple 14 na yan. Lalo kung nauulan, 2 araw, lusaw na rin siya. Unti-unti siyang malulusaw. Ayan ang ginagawa ko pagka para palusugin yung mga halaman. Basta napansin ninyo na yung mga halaman ninyo pumapayat na at tapos mamulaklak pagkaraan, kukunti na yung mga bulaklak. Eh, ganun ang gawin ninyo, dadamihan nyo na, lalagyan nyo ng dalawang klase ng abono. Ganyan. Ito yung natapos natin. Pero may sample ako sa inyo dito. After 25 days magkakaganito. Mapansin ninyo, ang liliit ng dahon nito, oh. Saka yung mga sanga niya, talagang maliliit. Mapansin nyo rito na malulusog yung mga dahon niya, di ba? Malulusog din yung mga sanga niya. Ngayon, lagay na natin dito to. Magkakaganito siya. Pero ito, nag-uumpisa pa lang mamulaklak. Ganito. 25 days magiging ganito na. Ngayon, pwede na naman nating abonuhan ito. Itong natira dito, para mas dumami pa yung bulaklak niya. Itong natira dito, ilagay natin isang kutsara doon. Pwede natin ilagay dito sa gilid niya. Sa gilid lang. Oh. Huwag na lang kasing dami nung kanina. Kalahating kutsara na lang. Kasi mas marami yung kanina kasi mas payat yun, di ba? O, yan. Para mas dumami pa yung bulaklak niya, magtuloy-tuloy na siya. O, di ba? Kasi pagka yung full bloom na, kunyari, ito hindi pa full bloom. Kung talagang full bloom na, kagaya dito, ito full bloom. Kagaya dito, wag na muna natin abonuhan, hintayin muna natin. Pero pagka ganito, bago-bago pa lang yung mga bulaklak niya, pwede pa natin ito abonuhan. Sa mga gilid lang. Kaya lang, wag lang masyadong marami. Kasi kung masobrahan natin, maaari na malaglag yung mga bulaklak. Kailangan lang yan, diligan uli agad para malusaw na agad.
Mas dadami ang bulaklak nito ngayon kasi dalawang beses natin na naabunuhan na. O, konti lang yung tubig. Dadagdagan ko na lang mamaya. Di ba? Mapaparami natin yung mga bulaklak. Kasi kung hindi natin dadalawahin yung abono, yung isa kasi pampalusog, pamparami ng mga sanga, pamparami ng mga usbo. Yung isa naman pampabulaklak. Pwede natin pagsabayin yan. Pagka yung payat na payat yung mga halaman natin, lalo na yung katatapos mamulaklak, kagaya nung pinakita ko sa inyo kanina. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.